Cherry Blossom sa High Park. ten A M ang aming usapan na magkita-kita sa High Park. Pero nandito na kami ng almost eight A M. Thanks nga pala kay uh, ka Heidi at kay uh, ka Ari sa ride. Naging comfortable ang aming biyahe ni Kanoy. Siyempre, before kami pumunta, check muna ang weather para ready. Karubia, ang daya mo, hindi ka sumama. Habang naglalakad, nandun yung kwentuhan, video-videohan muna ng paligid para kahit papano may content. Wow, <laughs> akala mo naman professional vlogger. Pero malay nyo, di ba? Magdilang anghel tayo, i-manifest natin na maging professional vlogger tayo. At kahit second time na namin sa park na to, andon nga pala, oh ayan nga, oh, kita mo naman, pataas-taas pa ako ng kamay, patalon-talon na kahit may problema na ako sa tuhod at paa, sige go pa rin, di ba? Para sa ikasisiya ng aking video. So tulad nga na nabanggit ko, second time na namin ito, di ba, na magkakasama. So sa ganitong lakad, nandun yung mga members na nailalabas nila yung mga hidden talents and uh, skills. Wow, todo na yan, ha. So andun yung nagiging director, videographer, photographer, scriptwriter, and then ang pinaka-importante sa lahat, yung mga bida, di ba? And then model. Siyempre, kailangan sa video na to, walang kontrabida. Dapat lahat good vibes lang, di ba? So, yun ang pinaka-importante. On then, on the spot collaboration, pakiramdaman na pare-pareho yung vibes, di ba? At ang pinaka-highlights, di ba, yung parang k-drama lang ang dating. Kumpleto ang props namin, di ba? At minsan may mga senaryo na okay, may nakikita ka sa paligid, di ba? And then sometimes take two pa nga para at least ma-perfect natin yung ating video na to. Malay mo maging blockbuster o viral, o di ba? Wala namang masamang mangarap, di ba? So, yung pinaka-importante pa rin pala dito sa ating, o ayan, kita nyo, meron tayong mga script na dapat i-change, di ba? Biglaan na kunyari nagugulat, at eto na yung k-drama nga na sinasabi ko na may paulan, may papayong, di ba? Sweet-sweetan, at pinaka-importante, eto pa yung mga taking care of uh, each other, no? Family members, kita nyo naman. At isa pa sa pinaka-highlights ay eto yung sasabihin mo sila na, o kunyari magugulat ka ha, o ayan, tignan nyo. O, nagulat nga siya, and then si Kaaris, oh, uulit pa yan. O, kita nyo, <laughs> di ba? Umulit pa nga siya talaga. At bukod dito sa cherry blossoms na makikita dito sa High Park, isa pang magandang view to para sa videohan, di ba? And then yung mga picture taking. Oh, thank you nga pala, dumating si M J. May dala siyang uh, chicharong baboy, di ba, na napakasarap. Sabi nga manyaman nga eh. At kinunan na rin namin siya ng video dapat, hindi lang solo niya, kasama kami, di ba? Yan ang mga memories na dapat nating i-treasure.
Yung mga ganyang senaryo, di ba, na oh, kanya-kanyang post, kunya-kunyari na ito yung post, pero hindi naman kunyari, talaga naman po makikita, ayan na, di ba? At bukod pa dyan, syempre yung grupo namin dumating na, kumpleto na kami. Sa grupo, hindi mawawala yung magpipicturan ka, di ba? At nagawa nga namin yung slow mo eh, di ba? Isa-isa. And then ano pa ba yung nasa I G na maganda? Oh, I see yung boomerang, di ba? So lahat ng yun ay nagawa namin dito sa video na to. At yung pinaka-importante sa lahat ay dapat maipost ko agad ang video na to. Kasi dapat ihabol ito bago matapos ang season ng Cherry Blossom.